Handa na ang mahigit sa 1,500 tauhan ng MMDA na ide-deploy sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nakalatag na rin ang ilang hakbang para matiyak na magiging maayos ang trapiko sa araw ng SONA. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Kasado na ang security measures na inilatag ng mga otoridad para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa July 22. Sinabi ng MMDA na nagkaroon ng interagency coordination para matiyak na magiging banayad ang daloy ng mga sasakyan sa araw ng SONA ng Pangulo. Isasapinal din ang traffic management sa isasagawang pulong sa susunod na linggo.
May mga intervention lang ho tayo in the event na magkaroon po ng mga hindi inasahan po na pangyayari. Let's say, nagkaroon bigla ho ng pagtipon-tipon ng ating mga kababayan sa isang lugar, doon po naapektuhan yung ating traffic. So, nagkakaroon po tayo ng stop and go.
Nasa 1,329 MMDA personnel ang ide-deploy sa SONA upang tiyakin ang kaayusan ng iba't ibang aktibidad sa paligid at mga lugar na malapit sa batasang pambansa. Kasabay niyan ang pagtiyak na papayagan ng publiko na magpahayag ng kanilang saloobin sa araw ng SONA, pero titiyakin nila na magiging mapayapa ang anumang aktibidad ng mga rallyista.
Possible po, eh, tataboy po sila doon sa mas maluwag na lugar para ho hindi makakabala sa lahat. Ginagalang naman po ng pamahalaan yung kanilang right to expression ho ng kanilang saloobin, pero hindi sana makakabala sa pangkaramihan.
Inaasahan namang magiging detalyado ang report ng Pangulo sa kanyang ikatlong SONA. Ayon sa political analyst na si Professor Froilan Calilung, posibleng maging sentro ng talumpati ng Pangulo ang paglago ng ekonomiya ng bansa dahil na rin sa mas matibay na kumpiyansa ng mga investor. Hindi rin anya mawawala ang mga accomplishment ng pamahalaan sa iba't ibang sektor, lalo na sa edukasyon, kasunod ng pagkakatalaga ng bagong kalihim ng departamento. Posible ring matalakay at ma-highlight ng Pangulo ang naging posisyon ng bansa sa pagtataguyod sa karapatan sa isyu ng teritoryo at soberanya ng bansa.
Kasi ito po ay inaantay ng ating mga kababayan. Ano? Kasi ito yung mga issue na talagang malapit doon sa kanilang mga concerns, lalo na sa pang-araw-araw.
Samantala, sinabi rin ng eksperto na hindi naman nakikitang banta sa seguridad ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi nito pagdalo sa SONA.
Hindi ko nakikita to as a security issue. I don't think the Vice President in her parang sabi na natin good sense of becoming a public servant will actually wish anything wrong to happen to our public officials. I think hindi ito yung konteksto at uri ng pagkatao na meron tayo, no, bilang mga Pilipino.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.